Si Aklas Ferro, twenty-eight, matipuno at mapagmatyag ay nagtatrabaho sa Daluyong Ginto Resort. Sa taon twenty twenty-four, nagsimulang maghinala si Aklas sa mga kilos ng bisitang sina Elena at Ginoong David. Kasama nila ang spiritualistang si Aling Selina. Natagpuan ni Aklas ang itim na wax mula sa kudlit na kandila, patunay ng ritual. Sa tulong ni Maricel, kinumpirma nila na nilalayon ni Elena na ipatiwakal si David, na pinsan niya pala, bilang ganti. Gamit ang balisang amulet ng lola ni Maricel, nagawa nina Aklas at Maricel na sirain ang ritual at nailigtas nila si David mula sa sumpa sa tabing dagat. Hindi pa natatapos ang misteryo. Samantala, sa bayan ng Lucban, tumuloy si Rosalia Candelaria, fifty-five, sa bahay ng pamilya ni Jericho. Naghahanap si Rosalia ng albularyo dahil sa kakaibang karamdaman. Si Rosalia Candelaria, payat at may malalaking mata, ay nanatili sa bahay ni Carmela sa Lucban sa taon twenty twenty-four. Ngunit ang kanyang pagdating na sinasabing dahil sa malubhang karamdaman ay unti-unting nagbago at naging balot ng matinding pag-aalala. Sa loob ng ilang araw, ang inaasahang paggaling ay napalitan ng lumalalang kababalaghan. Hindi karaniwang sakit ang kanyang dala. Nagsimula ito sa matitinding pananakit ng ulo at tiyan. Tila may humahampas sa kanyang bungo at nag-iiba ang kulay ng kanyang mga labi, nagiging mas maputla kaysa dati. Madalas na makita si Rosalia na nakaupo sa sulok, halos walang imik at tanging ang mabilis na paghinga ang maririnig. Sinubukan siyang gamutin ni Carmela ng mga karaniwang gamot at herbal na tsaa, ngunit walang ginhawa ang kanyang nararamdaman. Ang paghihirap na ipinapakita niya ay tago at malalim, tila hindi lamang pisikal kundi spiritual. Napansin ni Jericho, anak ni Carmela, na nag-iiba ang tingin ni Rosalia. Ang kanyang malalaking mata ay naghahanap ng isang bagay na hindi masabi. Isang gabi, sa hapagkainan, tumanggi si Rosalia sa inihandang nilaga. Sa halip, sa isang boses na bahagyang naiiba sa kanyang karaniwan, nagtanong siya kung mayroon silang sariwang karne o dugo. Tila nabigla si Carmela. Nag-alala si Carmela na baka gutom lang ito sa isang partikular na pagkain, ngunit ang tunay na gutom na ipinapakita ni Rosalia ay malalim, hindi maipaliwanag at nakakatakot. Lalo siyang nagpakita ng kakaibang kilos. May mga pagkakataon na nakita siyang nakatingin sa labas ng bintana sa kalagitnaan ng gabi, naghihintay. Kung minsan, para siyang nalulunod sa sarili niyang sakit, nagpapadyak at nagtatangkang saktan ang sarili, at ang kanyang lakas ay hindi tugma sa kanyang payat na pangangatawan. Nagdesisyon si Carmela na kailangan na nilang hanapin si Mang Dante, ang tanyag na albularyo na sinasabi ni Rosalia. Ngunit bago pa man sila makaalis patungong bayan ng Sinukuan, naganap ang insidente na tuluyang nagpatunay sa kanilang mga hinala.
Isang hapon, habang naglalaro si Jericho sa likod bahay, nagkasugat siya sa braso mula sa isang matulis na bakal. Hindi niya napansin na nakatayo si Rosalia sa likuran niya, maputla at naglalaway, ang mga mata ay nakatingin lamang sa tumutulong dugo. Nang makita ni Rosalia ang dugo, parang may nagbago sa kanyang pagkatao, mula sa isang may sakit patungo sa isang ganap na nilalang na naapektuhan ng itim na salamangka. Mabilis itong gumapang at bago pa man makasigaw si Jericho, dinilaan ni Rosalia ang sariwang sugat. Ang init ng dila niya ay tila nakakapaso. "Tia Rosa!" sigaw ni Jericho sa pagkabigla. Agad na hinila ni Carmela si Jericho palayo. Ang tingin ni Rosalia ay hindi na tingin ng tao, ito ay tingin ng isang nilalang na gutom, isang aswang na tila na biktima ng itim na kapangyarihan mula sa kanyang isla. Dahil sa insidente, nagdesisyon ang pamilya na hindi na maaaring maghintay. Agad na isinakay ni Carmela si Rosalia patungo sa bayan ng Sinukuan upang hanapin si Mang Dante. Natagpuan nila si Mang Dante sa isang simpleng bahay na may damuhan sa harap, napapalibutan ng mga halamang gamot. Pinaupo si Rosalia. Naglabas si Mang Dante ng kudlit na kandila, isang itim na kandila na ginagamit sa matinding paglilinis, at sinindihan ito. Sinimulan niya ang pag-oorasyon, ang kanyang boses ay malalim at naguutos at hindi ito nagtagal. Ito ay hindi sakit ng laman, pagpapatunay ni Mang Dante matapos ang maikling pag-oorasyon. Isang itim na sumpa ang nagpadala sa iyo dito, Rosalia. Ang masamang espiritu ay unti-unting lumalason sa iyong kaluluwa. Nais niyang ikaw ay maging isang ganap na aswang bago ka pa makapanakit ng tao. Tinanong ni Carmela kung paano nila ito matatanggal. Nagpatuloy si Mang Dante. Ang sumpa ay nagmula sa lupaing iyong pinanggalingan. Hindi ito kayang tanggalin dito sa simpleng pagdarasal lamang. Kailangan mong umakyat sa Bundok Talapukan. Ang Bundok Talapukan, malapit sa Sinukuan, ay kilala bilang sentro ng tradisyonal na pagpapagaling at sinaunang espiritualidad. Dito lamang, sa tuktok kung saan malapit ang kaluluwa sa langit at lupa, maaaring ganap na magawa ang pagpapalaya. Hindi madali ang pag-akyat para kay Rosalia na nanghihina, ngunit tiniyak ni Mang Dante na mananatiling hawak niya ang sumpa hanggang makarating sila sa taas. Nang sumapit sila sa tuktok, kasama si Carmela at Jericho na sumuporta, sinimulan ni Mang Dante ang matinding ritual. Sa ilalim ng nag-iisang liwanag ng buwan, ginamit niya ang pinagsamang apoy at orasyon. Inilabas ang masamang elemento sa pamamagitan ng kudlit na kandila na umuusok ng itim na usok. Matapos ang maraming oras ng paghihirap, nagbigay ng isang malakas na sigaw si Rosalia, tila isang nilalang na nabibitawan mula sa isang matagal ng pagkagapos. Bumagsak siya at nang magmulat siya ng mata, wala na ang dilim sa kanyang paningin. Bumalik ang kulay sa kanyang mukha. Malaya na siya.
Ang masamang espiritu ay tuluyang naitaboy at pinalaya mula sa kanyang katawan. Ang mga pambihirang pangyayari na naglaro sa Daluyong Ginto Resort, kung saan niligtas ni Aklas at Maricel si David gamit ang balisang amulet at sa tahimik na bahay sa Lucban ay nagpapatunay na ang misteryo at itim na kapangyarihan ay maaaring umusbong sa pangaraw-araw na buhay, handang sumira ng mga buhay at sumira ng kaluluwa. Ngunit sa tulong ng tapat na serbisyo, sinaunang kaalaman at pagmamahal ng pamilya, ang kadiliman ay palaging may katapusan. Kung nais ninyong matuklasan pa ang mga kwento ng kababalaghan at katapangan sa Pilipinas, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang aming channel. Sa Daluyong Ginto Resort sa Batangas, naglalakad sa dilim si Aklas Ferro, twenty-eight, katamtaman ng tangkad at matipuno, ang mayordomong may matalas na pakiramdam. Gabi na, at ang nakakabinging katahimikan ng dagat ay sinasabayan ng kakaibang alingawngaw ng orasyon na nagmumula sa pribadong villa na inuupahan nina Elena at ng kanyang kasintahan, si Ginoong David. Sinamahan si Aklas ni Maricel na may kakayahang makaramdam ng masasamang espiritu. Ang kanyang mukha ay seryoso, halos walang kulay. Nagsisimula na sila Aklas, bulong ni Maricel, ang boses halos nawawala sa ihip ng hangin. Naramdaman ko ang init ng ritual, ang kapal ng dilim. Si Aling Selina, ang spiritualista, ay nakatayo sa tabi ng tabing dagat habang nasa harap niya ang nakasinding kudlit na kandila, ang itim na kandila na may matinding usok. Sa gitna, nakatayo si David, ang dayuhan na tila tulala, ang kanyang mga mata ay nakatingin lamang sa walang hangganang dagat. Ang plano na natuklasan nina Aklas at Maricel sa pamamagitan ng pagmamasid at sa tulong ng kakayahan ni Maricel ay simple ngunit nakakatakot. Baluktutin ang isip ni David upang magpakamatay sa dagat. Ang itim na kapangyarihan ay naglalayon na sirain ang kanyang kaluluwa bago pa man sirain ang kanyang buhay. Nagdesisyon si Aklas na hindi na sila maaaring maghintay pa. Nakita niya kung paano dahan-dahang lumakad si David patungo sa tubig, tila inaakit ng isang hindi nakikitang kamay. Ngayon na Maricel, utos ni Aklas, mabilis kumilos at tapat sa kanyang propesyon. Mabilis silang lumusot sa mga luma, sementadong istruktura ng resort. Naabutan nila sina Elena at Aling Selina habang nagtatangka si David na lumubog sa baybayin. "Huwag kang lalapit!" sigaw ni Elena, galit na galit nang makita si Aklas at Maricel. Siya ay payat at may matatalim na mata, ang kanyang karaniwang mapagbigay ng ngiti ay napalitan ng pait. Sinubukan ni Aklas na pigilan si David. Ngunit ang lakas ng sumpa ay matindi. Halos hindi niya mahawakan ang dayuhan. Sa sandaling iyon, ibinulgar ni Elena ang katotohanan na nagdulot ng pagkagulat sa lahat. "Dapat lang mamatay siya," sigaw ni Elena, umiiyak. "David, pinsan kita. Sinira mo ang pamilya ko, sinira mo ang buhay ko." Nabigla si David, ang bahagyang pagkamulat ay nagpakita ng pamilyar na sakit sa kanyang mata bago siya tuluyang hilahin muli ng sumpa.
Si Elena ay hindi lamang kasintahan, siya ang naghahanap ng matinding paghihiganti gamit ang itim na kapangyarihan. Hindi nag-aksaya ng oras si Maricel. Agad niyang inilabas ang balisang amulet, isang sinaunang anting-anting na ipinadala ng kanyang lola na may malalim na kaalaman sa pagtatanggal ng sumpa. Lumapit siya kay David, inilapit ang anting-anting sa noo ng biktima, habang si Aling Selina ay patuloy sa pag-oorasyon. "Umalis ka, masamang espiritu, ang sumpa ay baliktarin." Malakas na sambit ni Maricel, hindi siya natatakot sa nag-aalab na apoy ng kudlit na kandila. Habang nagaganap ang labanan sa pagitan ng puti at itim na salamangka, hinarap ni Aklas si Elena. Ngunit ang enerhiya na ibinubuga ni Aling Selina ay sapat upang itulak sila palayo. Ngunit sa huling sandali, nang malapit na si David na lumubog, ipinatong ni Maricel ang balisang amulet. Isang matinding bugso ng liwanag ang lumabas mula sa anting-anting. Ang kudlit na kandila ni Aling Selina ay biglang namatay at ang itim na usok ay bumalik sa kanya na nagdulot ng matinding pag-ubo. Binitiwan ni David ang kanyang sarili, bumagsak sa buhanginan at naputol ang pagkagapos niya sa sumpa. Matagumpay nilang napigilan ang ritual. Si David ay nailigtas mula sa baluktot na isip na naguudyok sa kanya na magpakamatay. Si Elena at Aling Selina ay nabulgar at ang kanilang plano ay napigilan. Sa bayan ng Sinukuan, matapos ang matinding ritual sa Bundok Talapukan, tuluyan nang nagbalik sa normal si Rosalia Candelaria, fifty-five. Ang kanyang malalaking mata ay wala na ang dilim at gutom na nakita ni Jericho. Ang sumpa na nagbabago sa kanya mula sa isang may sakit patungo sa isang nilalang na naapektuhan ng itim na salamangka aswang ay tuluyang natanggal. Ang kapayapaan ay bumalik sa tahanan ni na Carmela sa Lucban. Ang mga pangyayaring ito na naganap halos kasabay ng mga kakaibang pangyayari sa Daluyong Ginto Resort ay nagpapakita na ang itim na kapangyarihan ay tunay na umuusbong sa pangaraw-araw na buhay, naghahanap ng mga biktima maging sila man ay mayordomo, kasintahan o matalik na kaibigan. Ngunit ang kaalaman tulad ng balisang amulet at ang tradisyonal na paggagamot ni Mang Dante sa Bundok Talapukan ay nagbibigay ng pag-asa. Sa tulong ng tapat na serbisyo, sinaunang kaalaman at pagmamahal ng pamilya, ang kadiliman ay palaging may katapusan. Kung nais ninyong matuklasan pa ang mga kwento ng kababalaghan at katapangan sa Pilipinas, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang aming nilalaman. Nang mamamatay ang apoy ng kudlit na kandila, isang malakas na pag-iyak ang sumambulat mula kay Aling Selina, ang spiritualista. Bumagsak siya sa buhanginan, tila sinampal ng enerhiya na dapat sana ay kontrolado niya.
Si David, na halos lunurin na ang sarili sa ilalim ng hipnotismo, ay huminga ng malalim. Ang kanyang mga mata ay unti-unting bumalik sa ulirat. Dali-daling lumapit si Aklas Ferro, twenty-eight, na matipuno at mabilis kumilos at inalalayan ang dayuhan. Si Elena naman, ang pinsan na naghahangad ng matinding paghihiganti, ay nanatiling nakatayo. Ang kanyang galit ay mas matindi pa kaysa sa pait. Ang kanyang karaniwang mapagbigay ng ngiti ay tuluyang nawala, napalitan ng pait at matinding pagkabigo. Hindi! Hindi niyo pwedeng sirain ang plano ko. Sigaw ni Elena, ang kanyang boses ay pumailanlang sa tahimik na tabing dagat ng Daluyong Ginto Resort. Karapat-dapat siyang mamatay dahil sa ginawa niya sa aking pamilya. Dapat mabulok siya. Ang hustisya ay hindi nakakamit sa pamamagitan ng itim na salamangka, Elena, mariing wika ni Maricel habang inilalagay niya pabalik sa supot ang balisang amulet. Ang anting-anting na ipinadala ng kanyang lola ay naghatid ng liwanag na hindi kayang tapatan ng itim na kapangyarihan. Hindi ka malilinis ng sumpa. Sa tulong ng security team ng resort, inaresto si Elena at Aling Selina. Ang plano ng pagpapakamatay na sinadyang gawin sa pamamagitan ng baluktot na isip ay nabulgar at ang kaso ay iniakyat sa Batangas Police. Si David ay dinala sa pribadong ospital, ngunit bago iyon, ginawa muna ng lola ni Maricel ang tradisyonal na paglilinis upang siguraduhin na walang bakas ang sumpa sa kanyang kaluluwa. Ang Daluyong Ginto Resort ay nagbalik sa katahimikan, ngunit ang bangis ng kadiliman na lumabas doon ay nagbigay ng matinding babala. Halos kasabay nito, sa liblib na bayan ng Lucban, Quezon, ang misteryo ay bumalot sa tahanan ni na Carmela. Ang kanyang matalik na kaibigan, si Tia Rosa o Rosalia Candelaria, fifty-five, ay nananatili sa kanilang bahay. Payat at may malalaking mata na tila laging pagod, si Rosalia ay naghahanap ng lunas para sa matinding pananakit ng ulo at tiyan, isang sakit na sinasabing nagmula pa sa kanilang isla sa Visayas. Ngunit habang tumatagal ang pananatili ni Rosa, lalo siyang nagpakita ng kakaibang kilos. Ikinuwento ni Jericho, ang anak ni Carmela, ang mga pangyayari na nagpapahiwatig ng hindi ordinaryong sakit. Gabi-gabi, naririnig nila ang mahihinang ungol ni Rosa mula sa silid. Hindi siya makatulog ng walang nakatakip na kumot sa buong katawan, kahit na sobrang init ng panahon. Ang kanyang mga mata, na dati ay puno ng sigla, ay nagiging matalim at laging nakatingin sa kung saan. Tumanggi si Rosa na kumain ng anumang lutuing karne at sa halip ay mas gusto niyang kumain ng hilaw na lamang dagat o mga prutas na may kulay dugo. Ang mga sintomas na ito ay nagbigay ng malalim na takot sa pamilya. Ma, hindi ba dapat ipasuri na natin siya sa doktor?
Tanong ni Jericho isang umaga, habang pinapanood si Rosa na nag-aayos ng kanyang buhok, tila may kakaibang kinang sa kanyang ngiti na hindi maabot ng kasiyahan. Nagpapagamot na si Rosa. Ang sabi niya, sa albularyo lang siya gagaling. Naghahanap siya kay Mang Dante, ang tanyag na manggagamot sa bayan ng Sinukuan, paliwanag ni Carmela, halatang nag-aalala sa unti-unting pagbabago ng kaibigan. Sana ay tama siya. Isang hapon, habang nag-aayos ng hardin si Jericho, nahiwa niya ang kanyang braso sa matalim na dulo ng kagamitan. Maliit lamang ang sugat, ngunit mabilis na umagos ang dugo. Agad na lumapit si Rosa. Hindi nagatubili, hinawakan ni Rosa ang kanyang braso, ang kanyang mukha ay nagpapakita ng labis na pag-aalala, ngunit ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa pagnanasa. Sa isang iglap, dilaan niya ang sariwang sugat ni Jericho. Nabitawan ni Jericho ang kagamitan sa gulat habang naramdaman niya ang magaspang na dila ni Rosa. Ang pagnanasa sa kanyang mga mata ay hindi maikakaila. Ito ay isang gutom na hindi pangkaraniwan. Sorry, Jericho, bulong ni Rosa, ang kanyang boses ay nanginginig, tila may dalawang puwersa ang naglalaban sa loob niya. Hindi ko sinasadya. Ang sakit ko, ang sakit ko ay malala na. Gutom ako. Doon, naintindihan nina Carmela at Jericho ang pinakatago at pinakamalalim na sakit ni Rosa. Hindi ito karaniwang karamdaman. Siya ay nabiktima ng itim na salamangka o isang uri ng aswang mula sa kanyang isla na unti-unting kumakain sa kanyang pagkatao kasabay ng pagnanais na kumain ng sariwang dugo o karne. Agad silang nagdesisyon na dalhin si Rosa kay Mang Dante sa bayan ng Sinukuan, sa paanan ng bundok Talapukan. Mahaba at mapanganib ang biyahe, ngunit ito ang tanging pag-asa. Kinumpirma ni Mang Dante, ang tanyag na albularyo, ang kanilang hinala. Ang kaluluwa niya ay binabalutan ng kadiliman. Ito ay isang nilalang na naapektuhan ng itim na salamangka at naghahanap ng sariwang laman at dugo. Kailangan nating kumilos ng mabilis bago pa man niya tuluyang masira ang kanyang sarili at ang sinumang tao sa paligid niya. Ginamit ni Mang Dante ang kanyang sariling kudlit na kandila na sinindihan hindi para sa masama, kundi para sa paglilinis at pagpapalabas ng espiritu. Ngunit ipinaliwanag niya na ang ritual na kailangan ay hindi maaaring gawin sa bayan. Kailangan siyang bumalik sa pinanggalingan ng kapangyarihan, sa bundok, sa bundok Talapukan. Doon, sa Tugatog, lalabanan natin ang sumpa. Sa loob ng tatlong araw, isinagawa ang matinding ritual sa tuktok ng bundok Talapukan. Sa pagitan ng sigaw ng sakit ni Rosalia at matinding pagdarasal ni Mang Dante, tinanggal ang bawat sapin ng sumpa.
Ang itim na usok ay lumabas mula sa kanyang bibig at mga mata hanggang sa tuluyan siyang bumagsak, malaya na sa pagkagapos ng kadiliman. Nagbalik ang kapayapaan sa mga mata ni Rosalia Candelaria. Ang mga pangyayaring ito, ang pagliligtas kay David mula sa itim na paghihiganti sa Batangas, at ang pagpapalaya kay Rosa mula sa aswang sa Quezon ay nagpatunay na ang misteryo at itim na kapangyarihan ay naguugat sa pangaraw-araw na buhay, naghahanap ng mga biktima, maging sila man ay mayordomo, kasintahan o matalik na kaibigan. Ngunit ang kaalaman, tulad ng balisang amulet at ang tradisyonal na paggagamot ni Mang Dante sa Bundok Talapukan, ay nagbibigay ng pag-asa. Sa tulong ng tapat na serbisyo, sinaunang kaalaman at pagmamahal ng pamilya, ang kadiliman ay palaging may katapusan. Kung nais ninyong matuklasan pa ang mga kwento ng kababalaghan at katapangan sa Pilipinas, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang aming nilalaman.